Nagbibigay ng magandang oportunidad ang Department of Labor and Employment sa mga estudyanteng nangangailangan ng suporta sa pag-aaral sa pamamagitan ng Special Program for Employment of Students. Paano nga ba ito nakakatulong sa mga benepisyaryo? Alamin ang detalye mula kay Ralph Christian De Los Santos.
Ang mga kabataan ay simbolo ng pag-asa at pagbabago. Sa panahon ng hamon ng ekonomiya, ang Special Program for the Employment of Student o SPES ay nagbibigay ng bagong pag-asa sa mga kabataan. Ang programang ito ng Department of Labor and Employment ay naglalayong bigyan ng oportunidad ang mga estudyanteng nangangailangan ng suporta sa kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng short-term employment. Si Valerie ay isa sa mga benepisyaryo ng SPES na ngayon ay isa nang Livelihood Development Specialist ng DOLE. Ayon sa kanya, malaking parte ang ginagampanan ng SPES sa kanyang propesyon ngayon.
So until nung trinay kong mag-apply for a higher position, luckily nabigyan din ulit ng chance. So I would say na talagang yung SPES as my background is a stepping stone for me na makapasok sa government.
Ayon kay SPES focal person Patrick Elorta, mahigit 4,000 benepisyaryo na ang natulungan ng naturang programa.
Actually, for this year, we have 4,038 SPES beneficiaries dito sa Cordillera, distributed to the six provinces of the Cordillera, yung Abra, Apayao, Baguio, Benguet, Ifugao, Kalinga, and Mountain Province.
Bukas ang SPES sa lahat ng mga mag-aaral mula 15 hanggang 30 anyos. Kailangan lamang magsumite ng Certificate of Indigency at mga patunay ng pag-aaral. Ang mga benepisyaryo ay maaaring ma-deploy sa mga tanggapan ng gobyerno at mga pribadong kumpanya. Sa bawat benepisyaryo ng SPES, may kwento ng pag-asa at tagumpay na nag-aantay. Sila ay mga halimbawa ng determinasyon at pagsisikap na nagbibigay inspirasyon sa kanilang komunidad at sa mga sumusunod na henerasyon. Ralph Christian De Los Santos para sa PIANews, Cordillera.